For today's vlog mga idol, ay pag-uusapan na naman po natin ang tamang pag-upload ng ating mga YouTube video. Saan po ba banda upload ng mga YouTube video po natin? Kaya sundan niyo po para alam niyo po mga idol.
Mga idol, ito na po yung screen recording po natin kung saan po tayo banda mag-upload ng ating mga YouTube video. Unang-una mga idol, yung gawin po natin is punta po tayo sa ating Google Chrome. Dayon, i-open natin yung YouTube apps. Then dito mga idol, itap natin yung tatlong dot. Tapos hanapin natin yung desktop site. Kailangan naka-check yan mga idol. Ito po. Kailangan naka-check po yung desktop site. So, pagkatapos na naman yan ma-check, balik na tayo. Dito na tayo sa, i-click natin yung camera icon. Camera icon mga idol. Tapos long press natin yung upload video. Long press mga idol. Kasi pag hindi mo ilo-long press, so punta tayo doon sa YouTube Studio. Tapos open natin yung new tab. Open in new tab in group. Ito mga idol. Pagkatapos, yung walang bilog na YouTube icon, i-press po natin. Tapos mapupunta tayo dito sa select files. Select natin files. Kunwari mga idol, media picker. Kunyari, ito mga idol, ang i-ano natin, i-upload. Pag ganyan mga idol, yan, upload na yun. Ma-upload na yan dito. Tapos dito sa details, maglagay po tayo ng detalye po ng ating YouTube video. Kung para saan po ito. Tutorial po ba ito? Or mga entertainment. Pagkatapos thumbnail mga idol. Kailangan kasi ng thumbnail. Bawat ano, bawat itong sa akin is wala pa po itong thumbnail kasi ano pa yan, i-review pa yan ni ano, i-verify pa yan ni YouTube yung sa akin. At saka dito, pag Hindi gawa sa ano, hindi tungkol sa mga bata. If iano mo lang yung ano, i-check mo yung no, it's not made for kids. Tapos igano natin, pindutin lang yung next, next, next. Tapos yun mga idol, pagdating mo doon, merong nakalagay na publish. Yun na ang ipipress mo mga idol. Kaya yun na po mga idol. Sana po ay meron po kayong natutunan sa video nito. Balik na po tayo.